So, ganito lang po malaman kung ang inyong board ay sira na. Ano? So, may mga paraan po para ma-check natin kung ang board natin ay sira na. Ang daming mga tanggap po. Ayan. Ayan, lahat dami. Ayan, ayan pa. Ayan, medyo makalat po dito sa bahay namin. Ayan. At dito na dinadala yung mga hindi kaya ng ibang technician. So, ganito po ano. Ito po yung board nyo. Yan. Kuha po kayo nitong any five volts na adapter ng cellphone. Yan. Tapos po, kailangan nyo rito yung ganito, yung power, yung power cord ng inyong Orange Pi one. Yan. So, ilagay, isok, itusok nyo lang po dito sa kanyang tusukan dito. Yan, tusok lang po. Ayan, nakatusok na po. Ayan. Tapos, i-plug nyo po, isaksak nyo. Saksak nyo. Kahit sang outlet, yan. Ay. So, da, ang inyong dapat, kung goods yan, may ilaw yan ditong kulay green. Yan, magkakaroon ng ilaw yan. Yan, dyan, magkakaroon ng ilaw yan kung buhay pa. Ano po. Tapos, isa pa ay, itong H three na tatak yung I C niya, pag hinawakan nyo, pag hindi nyo na kayang hawakan sa sobrang init, ay deads na po yan. Yan, overheat. Isa pa, ito pong ilaw, kahit na nag-iilaw siya ay naka-steady lang. Yan. So isang indication po rin niya ng sira na ang inyong Orange Pi one. Yan. Dapat yan mamamatay. So ganun po. Ano? Ito mag-overheat siya. Yan. Bagamat hindi pa naman overheat, dead naman kasi wala nang ilaw. Yan. So pagka ganito po ang Orange Pi ay, ayun, mainit. Dito mainit sa kabila pala yun, oh. Dito pa lang I C na itong mainit. Yan. So pagka ganun po ay bili bago na. Yan. Ito po ay napabayaan dahil puro dumi ito kanina nung aking nilinis. Hindi nalinis ng may-ari. Hindi na, yung fan niya, yung five volts na fan niya ay hindi na naikot. So puro kalawang na ito kanina, puro dumi. Nilinis ko lang po siya. Yan. So dead na po ito. So ganun lang po ang pag-check ng inyong power, ah, ng inyong Orange Pi one para po hindi kayo maloko ng inyong mga technician. Yan. So thank you po. Thank you.